Luto naman ako ng casava cake. Dahil may order ngayon at saka pitche-pitche. Ayan. Yummy, yummy. Ayan, luto na yung ano, casava cake. Salamat sa nag-order. Ito order niya casava cake at saka ano, tsaka pitche-pitche. Ayan, yummy, yummy. Ayan, natapos na yung casava cake at pitche-pitche. Salamat sa nag-order. Ayan. Ready to pick up na to. Kukunin na. Yummy, yummy. Ayan na, kukunin na. Ready na. Dito na yung kukuha. Salamat sa nag-order.